Mahirap, mahirap, mahirap ang maging
Hello, hello, hello guys! Nagbabalik na naman ang inyong puging lingkod, The Joker Prince. At ngayon guys, maglilibot na tayo sa shopping district at nagbibili din tayo ng kung ano-ano. Let's go! Siya nga pala guys, dito ko itatayo yung ang aking shop na bookshop. So tara. Dito tayo. Kang mayor ata to. Basta kang mayor yan. Naalala ko dati. Fireworks without color, to dias, iron. Wala yata stock lahat eh. Wala. Wala. Sa iba naman tayo mamimili. Meron akong 15 diamonds ngayon. So, dadagdagan natin yan kung kulang, kukulangin. Anong meron dito? Kang Zin ata to. Ang mahal. Ang diamond ng isang cheese. Charot. Joke lang. Birch lang. Ano bang kailangan ko? Cherry log. Itong cherry log na lang. Wala laman. Ito din. Wala. Ay. Hindi ko ito mabibilhan. Yun, may isa. Ano ba yun? Oak log. For 1 diamond. Hala ka, oh. Hahati-hatiin ko pa. Para mag... Yan. Isang diamond lang. Sorry. Ayan. Isang diamond muna kadastor. Mahal. Pati dito, siguro mahal to. Eh, joke lang. Ganun talaga yung presyuhan. Ito, spruce, split brick, oak log, ano pa ba? Log, ano yun? Bili tayo ng isa. Ano tong pilag?
Ito siguro yung puno na natakot. <laughs> Natakot na puno. So, let's go sa another shop. Anong shop ba? Wala na ata yung laman ang Enderman eh. So, skip tayo dyan. Dito naman sa Alexa's food, oh, store for food. Ay. Wala ding stock. Ano ba naman yon? Next, next. Ito, dito muna tayo, dito muna tayo. Ito. Lupa for sale. <laughs> Binibenta na pala yung lupa eh. Dito ang bayad. 2 dias. 1 dias. 2 beses na laro. Pindutin ang switch. Dito makukuha ang premium. Basta premium na. <laughs> Oh. Sayang, maglalaro na sana ako eh. Hanap tayo. Mukhang makakatipid tayo dito ah. One stock. One diamond. Yung cobblestone na lang. Cobblestone. Wala bang nagtitinda dito ng food? Ito sigurado wala tong tinda kasi police station lang to. Gawa ni Cancer Gaming. Napakalupit talaga. Ito naman. Hanggang hospital lang yun. Walang tinda dun. Ito naman, pasok na kayo. Open now. Eh, baka wala naman to paninda. Ano to? Ano to? Food. Food ba to? Ano to? McDo. May food ata dito kasi McDo to eh. McDo. McDonald's chicken today is one stock. Wey.
Bibili ba ako? Sige na nga, bibili tayo ng isa lang. Yan. Next. Ano yun? Ano klaseng mall yan? Oh, KFC! Gawa na naman to ni Kinser ata. Tama ako. Napakalupit talaga ni Kinser. Gaming. Anong paninda niya dito? Chicken KFC. $1 for 32 pieces. Ito to, steak, steak. Steak. Wala laman ang chicken. Wala din. Ano ba yan? Ito. Wala din. Paano ako bibili dyan? Kung wala namang laman. Last ata ito. Mukhang may sobra pa akong natira. Ano to? Soon open. Soon open pa. Hindi pa to siya open. Hindi pa open. <laughs> Close pa siya. Wala. Alaw. Ayun na yun. Ano yun? May shop ba dun? Tingnan natin ah. Ay, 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 ay. Ay, nahulog na naman. Ano yan? Wow! Ang laking parang alarm clock. Walang clock lang clock. Walang alarm. <laughs> Papasukin natin. Ano yan? Baka spoiler to ah. Tingnan natin kung shop ba. Pasok tayo. Ah, alam ko na. Ito yata yung tinatawag lang minigame. Eh. Wag muna. Baka spoiler. Hindi pa tapos. Hindi pa siguro tapos yan. Grabe, pinalawak talaga nila yung shopping district. Lalagayan ng mga minigames, ganun. Ay, sana magkaroon ng paninda tong mga to. Ayun, may nakita ko sa likod. Meron pa ata. Eh, ay, mali, mali.
Ano to? Ah, dilim talaga dito sa palaging nasasabugan. Ang dilim! Ay, may bed. Nice one. So, pasok natin to. Ano to? Open now, guys. Bakery. Ah, bakery. Ano to? Tindahan to. On stock for 3 days. Ay, wala. Lala, gagi. Baka masira na naman yan. Ako na mapapagalitan. Ako na walang malay. Ay, charot. Ang tanging kasalanan ko lang ay maging gwapo. <laughs> Joke lang yan, joke lang. Walang ganun. Sira bang pinto? Buti naman. Hindi pa. Ano naman to? Opening soon by Chris. Ah, ito yung Chris. Yung pamangkin ni Kuan ni Krupi. Dapat din laman. Ano ba yan? Paano ko bibili niyan? Charot. Hanap tayo, baka mayroon pa. Nakita ko kahapon pa or nakaraang araw, mayroon tong laman eh. May bumili ba? Wala na talaga eh. Wala. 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 Bilhin ko na lang itong nandito. Yung food. Ano to? Wala din laman. Yung food na lang. Ano ba meron? Ito na lang talaga eh. Bibilhin ko na yan. Yan. Binili ko na ah. Kizer. Ganda talaga ng hospital. Ay, hindi ko pala sisilipin yan kasi meron baka ano pa. Spoiler.
Meron pa bang shop? Gusto ko sana itong try kaso hindi pa pala. Wala pa daw price. Malulugi. Ano yun? May tinda ba dun? Ah, mining area. Lupit, lupit. Itry natin kung meron pa bang laman. Ka-Jace ata to eh. Shout out nga pala kay Jace. Akin na lang ito natira. <laughs> Meron bata ito natira eh. Churros fruit na lang. Churros fruit. Oh. Basta ganun. Yung ano, nasa end nakikita. Ito. Churros fruit ba o churros fruit ba? Basta yan. Itong ender chest, wala na eh. Kinuha na nila agad. Napakabilis, napakalaki, napakalupit. Ayun o, yun, doon ako magtitinda guys. Ah, lupit. Ilang araw ko na yung nililinis bago pumatag ng ganyan. Hindi pa nga yan tapos eh, pero hayaan na lang, ganyan na lang. <laughs> Napalupit din yung ano, basketball court ni Mayor. Eh, angas. Kaso hindi naman magamit. Hindi kasi ma-drop eh. Oo. Sana, ganun. Sana pag open. Para itapon, ganun. Wala rin. Pero keep din yan. Ano yun? So, hanggang dito na lang guys, no. Dito ko na po itatayo yung aking shop, isang bookshop. So, abangan nyo na lang sa susunod. At yung sinabi ko mo lang na dito ko rin ilalaro yung ibang games, katulad ng ML, Mini World, at saka Roblox. Eh, baka susunod na. Susunod na taon. <laughs> Joke, joke. Baka susunod na araw, baka meron na akong magawa. Sa ngayon kasi, dito muna ako focus. So, tagal kasi gagawin tong shop na to eh. Papatagin ko pa ulit yan. Ayan, ayan. Kaya bago ko mabuo yung shop ko, dami ko mapapatagin. Kaya, so hanggang dito na lang guys, no? Ako nga pala si Joker Prince, ang inyong poging lingkod. Bye-bye.